Mas mabigat na parusa dapat ipataw sa mga taxi driver na nananamantala ng mga pasahero ayon sa ilang mga mananakay. Kasama natin sa balita si Radyoman Chill Emprido. Chill.
Radyoman uh, Aljo, Radyoman Sander, dapat nga umanong patawan ng mas mabigat na parusa yung mga taxi driver na naniningil ng mas mahal. Ito'y kasunod ng video na nag-viral online matapos nga maningil ng one thousand two hundred pesos sa pasaherong sumakay mula N A I A Terminal three hanggang N A I A Terminal two. Ayon kay Emily Fernando at Marjon Valdegamo, kapwa sumasakay ng taxi, maging sila ay naranasan ng masingilan ng mas mataas na pasahe kumpara sa dapat ay sa metro lamang. Kaya't nararapat lamang para sa kanila na parusahan ng mga ito dahil hindi lamang banyaga ang inaabuso ng mga ito, maging itong kapwa nating mga Pilipino. Ating pakinggan ang pahayag ni na Emily at Marjon sa panayam ng R M N Manila.
Kawawa naman yung mga pasahero na mga inosente, lalo na first time dito sa Manila, ano? Eh, ikaw ba naman, sisingilin ka ng ganun kalaki, lalo na yung mag-abroad uh, na from probinsya, sakto lang yung perang dala. Eh, sila naman yung nakakaalam dito sa tamang ano, pamasahe. By meter yan, di ba po, ma'am? So, bakit ganun? Iniikot-ikot pa nga nila yung iba eh, para papatak ng malaki yung meter. So, kawawa yung mga inosente. Dapat lang talaga. Need discipline talaga. Maningil ng sakto dahil hindi maganda, hindi ka nais-nais yan. Alam mo, dapat hindi man loko ng kapwa.
Uh, oo ma'am, maraming beses na. Mm. Sa tagal ko dito sa Manila, ma'am. Mas lamang yung mga ganong driver, ma'am, kasi sa medyo may puso. Mm. Lalo na doon sa mga tumitingin doon sa medyo nasa mababa. Mm. Bihira lang yun. Kadalasan, ma'am, ganun. Kung may mga parusa man doon sa mga nagkasala, dapat lang. Kasi nga, minsan nga yung iba, ma'am, kahit walang kasalanan, napaparusahan nga. Sila pa kaya na nakagawa ng mismong kasalanan.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, una nang sinabi ng Department of Transportation na iimbestigahan na nila ang naturang problema sa mga taxi matapos nga ikanta ng taxi driver ang katiwalian sa Ninoy Aquino International Airport kung saan sangkot ang mga airport personnel. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Chill Emprido.